For today's vlog, eh tara't samahan ninyo kami sa aming mga panibagong kaganapan ngayong araw, mga Dzay. And dahil na nga ni marami nagtatanong kung ano daw ba yung nangyari nung nakaraang araw, and ito na nga, mga mare, and sisimulan ko na yung pagkikwento. And dahil nga, mga mare, nung nakaraang araw, eh nagkaroon ng biglang sakuna. And ayun na nga, Dzay, yung sakuna na yon is si husband ay nadisgrasya, mga Dzay. And ayan nga ni, mga mare, kung kaya't itong aking asawa ay nag-aayos ng aming tricycle dahil na nga ni hindi siya maipasada, dahil na nga ni meron siyang mga pailan-ilang sira. At ayun na nga, may mga nagtatanong kung bakit nga daw bumangga yung aming tricycle diyan sa may part ng Purok Dos. Dito po yun sa Barangay Talobatib. And ayun na nga, mga mare, dahil na nga po sa basura. Isang short na jersey ang sumangat, hindi ko maintindihan kung sangat ba yung tawag doon, na umano sa side, sa gulong ng side wheel ng aming tricycle, kung kaya't nga po dahil doon sa short na jersey na yon ay bumangga po yung aming tricycle diyan sa part na yan ng Purok Dos. And ayun na nga ni po, sa mga oras na yon ay namamasada yung aking asawa and meron po siyang sakay na apat. Tapos may bata pong kasama yung isa sa nasa loob ng tricycle. And ayun na nga ni po, sana eh maging responsable naman po sana tayo sa ating mga basura dahil na nga po kung minsan ay nakakapinsala na ng ating kapwa, na katulad na nga po ng nangyaring ito na hindi naman natin inaasahan at hindi naman ginusto ng kahit na sino man na ganito ang mangyari, mga mare. Tapos ayun na nga, nung madisgrasya si husband na bumangga yung aming tricycle and may tumawag sa akin na ganun nga yung nangyari, issue ganito daw, issue ganyan daw. Alam nyo ba yung naramdaman ko, eh sobra akong kinabahan and grabe yung dasal ko talaga sa mga oras na yun na issue wala sanang nangyaring masama and minor lang sana. And nung malaman ko nang dahil nga ni sa basura kung bakit na disgrasya at bumangga yung aming tricycle, alam nyo ba, mga mare, na grabe yung parang inis ko dahil na nga ni hindi naman talaga basurahan dapat yung kalsada, di ba? Eh bakit may nakarating doon na jersey na short? And ayun na nga ni, hindi ko masabi kung kanino man yung short na yon. And ang masasabi ko lang sa makakapanood nito, kung kanino man yung short na yon at kung sino man ang nagmamay-ari nun, kung ayaw mo naman sanang suotin yung iyong short, eh sana naman ay inayos mo ng tapon na hindi pa kalat-kalat sa kalsada. And hindi ko na rin nabidyuhan yung aming tricycle nung mga oras na kung ano man yung pinakang sira niya. Dahil na nga ni sa mga oras na yon, nung aming tricycle ay nasa bahay na, eh parang wala ako sa sarili and nakalimutan ko na nga ni, mga Dzay, na bidyuhan yung pinakang sira talaga sa mga oras ng pagbangga ng aming tricycle pagdala dito sa bahay. And para kasi akong lutang sa mga oras na yon na ang dami kong iniisip ng mga kung ano-anong bagay, mga Dzay. And ayun na nga ni, pagdating ko dito sa bahay, eh nire-refer na ni husband yung aming tricycle. Kaya, mga mare, hindi ko na talaga nabidyuhan kung ano man yung pinakang sira talaga niya nung siya ay bumangga. Dahil na nga ni, Naayos na ni husband yung ilan sa mga nagyupi dito sa aming tricycle. Kung kaya't mga mare, eh wala na akong maipakita sa inyo na pinakang sira niya dahil nga ni naayos-ayos na ni husband dahil nga ni minamadali niyang ayusin mga day. Dahil nga siguro naiinip na rin siya dito sa bahay na hindi niya mailabas yung aming tricycle dahil na nga ni meron siya mga pailan-ilan sira. Gusto ko rin palang magpasalamat sa ilang mga tricycle driver na matamatoda dito po sa barangay ng Talobatib na sila ay nagbigay ng tulong dito sa aking asawa sa nangyaring ito. And yung pong mga ilang tricycle na yan ay nasa 22 na tricycle na nagbigay ng kaunting halaga na nakalikom ng 835 pesos. And ayan po, halilinawin ko, 835 pesos po. And ayun po, malaking bagay na rin and marami pong salamat. Hindi ko na po iisa-isahin yung mga number ng tricycle na ito na kung sino man kayo. And makikita ko rin naman kayo dyan sa pilahan para magpasalamat ng personal sa inyo mga jay. At ayun na nga po, sinagot ko na yung inyong katanungan and sana po ay kayo yung mga nalinawan mga jay dahil yung iba ay nagkikwento ng nangyari eh hindi naman po talaga yung ganun ang nangyari. Kaya naisipan ko na rin na sabihin ko dito sa content na ito kung ano ba talaga yung pinakang nangyari sa pagbangga na yan ng aming tricycle para ang lahat ay malinawan at hindi mali-mali yung kwentong nakakarating mga mare.